Magandang hapon sa inyo mga kasuki. Bale, kauuwi lang po natin galing sa trabaho. Halika kayo't sabayan nyo ako at saluhan mga kasuki. Maghahapunan tayo. Bale, hapunan na rin natin to mga kasuki dahil alauna imedya na ng hapon. Dahil marami to mga kasuki, kaya paabutin natin tong hapunan. Ang ulam natin ngayon mga kasuki, meron tayong laing na ginataan na may sili. At saka tawilis dagat mga kasuki, masarap to. Marami yan. Saka sukang sausawan, bawang na dinikdik at saka chicharon mga kasuki. At saka marami tayong kanin. Nakahugas na rin tayo ng kamay. Magpapasalamat muna tayo mga kasuki bago kumain. Yun mga kasuki, tapos na po tayo at nagpasalamat, kaya kakain na tayo mga kasuki. Kuha na po kayo ng ulam at kanin, saluhan ninyo ako at sabay-sabay tayo kumain mga kasuki. Shout out po pala sa mga tropang katulad kong labor dyan ha. Kain tayo mga kasuki. Unang subo mga kasuki, tawilis dagat. Sarap mga kasuki. Laing. Sarap ng laing mga kasuki. Medyo maanghang-anghang. Chicharon. Sarap. Napakalasa nung chicharon mga kasuki. Saka nung laing, napakaganda ng pagkaluto. Lutong Bicol to mga kasuki. Tawilis dagat. Yan, no? Shout out po sa nakakakilala sa isda na to. Tawilis dagat. Masarap. Try nyo to mga kasuki ulam. Prituhin nyo lang malutong. Hindi ko na nililinisan yan. No? Tamang-tamang sausaw sa suka.
Chicharon tayo mga kasuki. Shout out pala kay Boss Rico sa tropang libor dyan ha. Bagay na bagay yung chicharon sa laing mga kasuki. Partner na partner sila. Grabe. Mapapalaban tayo nito mga kasuki. Mauubos natin to. Sarap nung lawlaw mga kasuki. Prito lang mga kasuki, nilagyan ko lang siya ng asin. Shout out po pala sa mga katulad kong nagsisimula pa lang sa pag-YouTube ha. Suportahan niyo po ang aming mga munting channel mga kasuki. At sa mga kalabor kong katulad yan ha. Sa mga nagtatrabaho sa palengke, kain tayo. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka naman po pa-like and subscribe po ng ating munting YouTube channel. Mabuhay po tayong lahat na mga labor sa palengke. Partner na partner yung chicharon mga kasuki sa, sa laing.
Malutong mga suki.
Ah, ay, salamat po. Yun mga kasukay, tapos na tayo. Ubos na po yung isda at saka yung laing, saka yung kanin. At meron tayong kunti pang chicharon mga kasukay. Ang sarap nung kain ko mga kasukay. At salamat sa inyong mga kasukay. Sana nabusog rin kayo sa pagsalo sa akin sa kain kong ito. Salamat po at Diyos mabalos at salamat din sa mga bago nating subscribers. Salamat po sa inyo. Ingat po kayo lagi mga kasukay.